Mga VIP.
Back up. Back up lang din tayo eh.
Oo.
Nakakasa na to.
Nakakasa na yan.
Sabihin mo, "Tayo, ang daming umattend, ah." Spot ako.
Salamat.
Bali mo sino banda?
Tapos lang ng training sa Tayong Gym. Idol.
Amet.
After game nga guys, 2-0 na kami dito. So kumain kami na ng dinner at sa Shakey's sa Bangued namin napiling kumain guys. So ito si Boss Juno, si Axel, and kasama namin si Cyrus Databi po. So yan. Sabi ng announcer yung guys, alam niya ni Cyrus.
Amen.
Siguro to. Oo, sideline.
Oh, ayan, oh. Leyte na yan, oh.
Stay na ako hanggang sa tumagal ako, natyaga ko na. Oh, first time ko lang kasi mapalayo din sa pamilya eh. Hindi talaga ako sanay eh. Sanay ako sa quarters. Pero yung paligid naman, Manila. Eh dito, kasi parang
Paggawa ng bahay.
Sa Pagadian ba ko?
Hindi, GenSan.
GenSan, mga Bisaya.
Kasi pag tryout ko dun eh, ang ganda na nilalaro ko. Eh, di pina-stay na ako ni Coach Arvin Valdez. Sige.
Boss?
Wala po muna, wala po.
Pumayag ka, boss?
Uy. Ice cream. House, baby.
Naisip namin mag-McDo eh, baka iba.
Binutas yung bundok. Kaybiang yan eh, di ba? <laughs> Turbo. Ito na lang bilhin mo, Cyrus. Pre, ano yung workout mo? Sundot lang yan?
Oo.
Ako nga rin, susundot lang din ako.
Pindot yan eh.
<laughs> Hindi, sundot yan. Sundot to, ano ka ba? Sundot lang yan, oo. Okay na, tapos na. Okay, tara na. Sundot lang naman yung workout natin yan eh. Tara, let's go. So guys, makakauwi na rin ng Pilipinas. Ay, yung si Boss Juno. Ito kami sa Dominion. So, let's go.
Ito nga guys, pauwi na kami. So, ang napili namin sakyan ay deluxe guys kasi single seat na parang lazy boy.
So ayan guys, nakabalik na kami ng Pinas.
At pagkabalik ko nga ng Manila guys, dinate ko muna yung asawa ko. Siyempre na-miss ko siya kasama. Kaya kami naman yung kumain guys kasi kadalasan yung mga teammate at coaches ko yung kasama ko sa ABRA.
Pabalik na kami ng Pilipinas. <laughs> Ayan na.
Ang Gilas.
Gilas. Laban para sa pamilya. <laughs> Pre, yung Gilas, di ba? Gilas. Laban para sa bayan tayo. Gilas, laban para sa pamilya.
Yung game nga pala namin guys ay dito ginanap sa home court namin sa Tayum guys. So tara, let's go. Game na.